Yes, good morning. Welcome back to my YouTube channel and for today's M M vlog. Ngayon ay suspended ang class. At tignan niyo naman, full smile si Ma'am uh, Raquel. I-congratulate natin siya ng bonggang-bongga, newly promoted.
Thank you, thank you.
Taray! Congratulations!
Finally.
Ang taray, no? Masyadong ginalingan.
Yes. Ikaw na susunod.
Ang <laughs> Kapapasok ko lang po. <laughs> Huwag tayo magmadali, baka lumampas pa tayo sa top. <laughs> Ayan, oh, ay sabi ko sa'yo. Alam mo na.
Hindi, sir.
<laughs>
Ako daw maiiwan sa office.
Ay, ganon. Oh, wala ka palang ligtas.
Kasi kayo ay aalis. Sasama po ba kayo? Yeah. Wala.
Yes.
Kaya pala ganun yung outfit niya ngayon kasi maiiwan siya sa
Wala.
Oo.
office.
Malamig kasi.
We're here. Talagang pinipilit namin ang aming mga <laughs> sarili sumama.
Ano ba yan?
Ayan.
Naka-vlog?
Yeah, of course.
Kain na!
Siyempre, hindi mawawala ang papudang ni Ma'am Tins.
Yeah.
Kain na!
Kain na.
Naku, kahapon may umiiyak na naman ang ating president. Masyadong ginagalingan. Baka ma-discover tayo niyan.
Kain na na!
Ma'am Giselle!
Kain, Kel.
Hello!
Ano? Anong meron doon?
Saan?
Kumukulo na ba yung lugaw nila doon?
Saan? Saan?
Doon, sa Cielito.
May lugaw ba?
Ay, kahapon po, pumunta kami ni ano, ni Ma'am Cleo.
Back.
Sabi natin, puntahan na nga natin.
Eh, si Lito.
<laughs> Cielito.
Eh, kasi naman si Ma'am Tina ayaw pasamahin eh.
Ayun.
Ma'am Giselle, pera nga ng anong ballpen mo.
Pumunta kami ng Cielito.
Ay, sorry. Ay, sorry, sorry.
Nag-ocular visit na kami. <laughs>
Talaga? O, okay naman. Walang mga kanyon. Walang mga ano, ha?
Wala naman po, wala.
Malinis.
Safe ba doon si Madam?
Wala, malinis. Safe, safe, check.
Safe, safe na safe ang madam natin, ha?
Gusto mo, ay, gusto mo daw bang imotor si Ma'am tuwing umaga?
Yes, safe na safe ka dun, madam. Sino po?
Si Ma'am.
Ma- si madam? Okay lang.
Tapos tuwing hapon, susunduin mo ulit.
<laughs>
Paano kung may klase?
Diyos ko tayo. Okay lang. Yun na lang po ang ano ko, assignment. Mag-iingat po. Si, ito, so,
Hindi.
Kain kayo, mga ma'am, sir.
Kasi ano, kung ang schedule mo ay pang umaga, yung first period mo, hindi wala ka munang turo.
Sanay pa si Ma'am sumakay ng motor.
Oo nga.
Ayun lang. Naisakay ko na yung isa mo.
Oo nga. Taray. Oh, so, best informal attire goes to...
Ma'am, hindi ka pwedeng parang pambabae. Ah, ganun ba? Hinatid ko yun.
Hindi ako sanay nung pambabae ko yung
Ay, nako, nakakalungkot, no?
Nakakatakot kasi pag ganito eh.
Ayoko din nun kahit nagmamotor ako. Ayoko na.
Ayan, paiyakin na naman natin si Madam President.
Kasi parang mahuhulog, di ba?
Ha? Ano pong, uh, Ma'am uh, Tebes, ano pong masasabi nyo? Kasi totoo na po ito. Ihatid na po natin si...
Ang aga-aga, Sir O, ha?
Ihatid.
Naiyak na ba ako ulit?
<laughs>
Nako.
Diyos ko, wala nang bawian ito.
Ay, akala ko hindi na ako iiyak, pero baka pag, tu, tu, ewan ko, tuwing nagpapaalam si ma'am, naiiyak ako. Kasi 'di ba kapag hindi mo man siya talaga tunay na, ano to yung, 'di ba, ina, 'di ba?
Oo nga.
Mm.
Pero five years ka kasi diyan, hindi mo man araw-araw na nakakatabi.
Oo. Oo. Iba, iba yung, iba yung pagka
Parang ano, iba din.
Dama-dama mo, no? Dama-dama talaga yung kanyang presensya, no?
nagtatagal eh. Kaya nga, syempre. Iba talaga pagka nagtatagal.
Very, alam mo si Ma- Madam, kahit two years pa lang ako, na talaga na-feel ko rin na very motherly, very approachable, and very light lang siya. Though talagang mentor talaga, no?
And siya lang ang principal simula magturo ako.
Mentor talaga.
Ah, from nineteen eighty-four.
Diyos ko, ang tagal na rin. nineteen eighty-four.
Grabe.
Dalawang taon gulang ako noon.
Tagal ah. Siya lang nakita kong principal na kumakain, tatayo para ka lang pirmahan.
<laughs> Ay, lala. Wow, oo nga.
Wow. Siya lang.
Ayan.
Yung sabihin, ay, kasi nagpapantay.
Hindi talaga yung, hindi talaga yung patatapusin mo muna.
Kumakain siya. Hindi. Oo. Kakausapin mo siya, sabihin, ay, kumakain.
Kahapon ko lang narinig na nagreklamo na, ano ba yung dami kong nakausap, gutom na ako.
Ayan, talagang
<laughs> Paano naman kasi, anong oras na?
talagang tumatak ka po talaga sa mga puso ng bawat uh, guro dito sa Liano, no, ma'am?
May yun, May. Sa birth month natin yun. Di ba? Maski ako pag kumakain dali, ma'am, bawal umalis sa bed.
Kung nanonood ka man, no? Bumalik ka lang.
Ay, sige lang. Ano yan?
<laughs> Dito ka lang.
Hindi kumain ba? Hindi na, hindi na ano yun.
<laughs> No?
Diba? Hindi mo pinagtatagal yung tao.
At saka si ma'am lang yung nakapagpa-M C sa akin ng halos araw-araw. Hindi naman ako nag-M C eh.
Siyempre.
Hindi ako nag- <laughs> Mahiyain ako.
At saka si ma'am, pa, hindi, hindi ka mahihiyang lumapit. Kasi napaka-smiling.
Opo. Isipin mo, may vlog kami ni Madam.
Smiling face.
Diyos ko, kabago-bago ko, nag-vlog kami dalawa. Kung di ba naman siya approachable at mabait. Nako, yung iba. Ayoko na mag-talk. <laughs> Ang ganda at plakado ang lipstick ni Ma'am Tins.
Siyempre. Tapos nang kumain eh.
Kain ka na.
Taray. Ay, ang pogi naman ang dumating.
Kain na!
Artista ba yarn, Sir Tony?
Yeah!
Taray, napakasipag niya ni Sir Tony.
Hoy, kumain na kayo.
Guys, tikman natin ang pakuda ni Ma'am Tins.
Nasa inyo na yun. Kahit may grade level kasi meron.
Diba?
Pass!
Oh, ayan. Okay na ako. Okay, ang kuha na po. Attendance checking.
Baka
Kuha.
Ma'am, nakakuha na ma'am ako.
Ano yung Chinese ano? Mga Ayan, pakikitikim din
Alam niyo sa akin yung mga
Nako, baka maging Japanese tayo nito.
ako ng galing ng Japan.
Ano ba? Vlogging ba yan?
Yeah!
Yes po.
Ano ba yan? Ma'am, nagpa-vlog?
Hi! Po sila.
Ma'am, thank you very much.
Yes!
Hi! Oliver! You know, I am your first principal.
Yes po.
It's unforgettable.
Of course.
Yes, ma'am. Kaya nga ma'am, kasama siya ngayon eh.
Oo.
Ah! Oh, ayan na.
Ay, tikman na natin.
Mama Lu!
Cheesecake ng Japan.
Mama Lu!
Ma!
Ayan, may cheesecake na.
Ayoko.
Ah, ayan na. Saan ba sila ano?
May cheesecake kami. Thank you po, madam.
Wow! Oh, sige, toast! Toast! Toast tayo!
Toast, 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 toast.
Cheesecake! Oh, let's have a toast.
Ito ito toast.
Ay, dapat inano ko pala yung wine sa bahay namin. Ano? Ma- mamaya ah, we have a party.
Gift naman. Ano ba yan?
Toast!
Okay, toast.
Bon voyage! Bon voyage! Alright. Wow. Love you all.
O, tayo lahat, we love you, madam. One, two.
I love
Tayo lahat, we love you, madam. One, two, three, go.
One, two, three.
We love you, madam.
We love you, madam!
Wow, ito pala. Ano ba?
Ma'am, hindi mo dadalhin tong malaking mic mo?
Ah,
Ano?
sa'yo na sa Teachers Club.
Ay, kumanta muna tayo. Wala pa naman.
Oy, sa Teachers Club na lang daw. Oh, ayan na. Ano oras na tayo? Alas
Halika na!
Ano pong lasa? Lasang...
The taste is good. La- lasang taga, lasang Osaka, Japan.
Lasang... <laughs>
Korea, galing Korea.
Kaya pala nakita ko si madam dumaan sa kanto. <laughs>
Ma'am, thank you po. Si Ma'am talaga.
Uy, ah.
Naiiyak tuloy ako.
Sundan ako namin sa seven, ah. Okay, ah.
Hindi ka na, picture.
Halika.
Nakarating sa ano, ang lasa ng Japan.
Japan, from Japan. Mm.
Hindi tinatanggap.
Ano siya? Ang sarap.
Alam mo, bakit kaya gano'n? Hindi sila nakikinig ng meeting.
Osaka.
Asan si Ma'am Pre?
Osaka cheesecake from Japan.
Uy! Hindi makeup
Makakalaya din po. <laughs>
Congrats, sir! Oh! Five-year contract! I love you!
Taray! Makakalaya ka rin, Ma'am Bev.
I love you talaga!
Wag.
Nakalaya ka na? Nakalaya ka na?
Five years contract!
Inaprubahan ba? Inaprubahan ba? Bilisan.
Kuya Ray, pasaing daw si Ma, pasaing pa din daw ha.
Parang bakit mga mukhang Biyernes Santo po tayo for today's video.
Pasaing daw sabi ni Si Mari kasi hindi marunong.
Yung mga ano po, sasakay kay Ma'am Manawa, sumakay na kayo? Mauna na kayo doon. Mauna na, para merong advance party. Parang si Mayor, di ba?
Yan, yung pong ihatid niyo wala pa. Ay,
Oo, sige. Pag surgery dun ka. Oo, ikaw na sa
si Madam Ilikot. Si Madam.
Diyan ba sasakay?
Oh.
Tara na.
Ayan, nandito na po kami ngayon sa Cielito Zamora Elementary School. Maghahatid kami sa aming principal. Ayan. Oh, may,
Okay, ready, one.
may pabanda sila. Oh my God, may pabanda sila.
May pa ganyan. Oh.
Napaghandaan.
Ang taray.
Ang taray ng paano ni Madam. Bilisan mo. May pabanda. Ayan. Ito po ang pa-welcome kay Madam.
Oh, thank you po. Samahan niyo po si Madam. Samahan niyo po.
Nga kami, no? Ang sosyal niya, inaapakan lang siya. No? Tapos lalabas na yung tubig. Taray! O, di ba? Taray. Sosyal. Inaapakan. Bongga. Ay, ang galing naman pala. May ganun pala sila.
Si ma'am na lang po mag-send sa'yo.
Ayan guys, pauwi na kami. No?
Lalayas na ba tayo?
Yes, that ends our M M vlog for today. Thank you guys for watching. Bye! Oo nga, no? Ano masasabi mo sa school, Ma'am Cleo?
Ay, naku, napakaganda.
Naku, tuwan-tuwa si Ma'am Cleo dahil uh, mahilig yan sa halaman, no? So, bye-bye!
Green, green grass.